Magandang umaga. Basa po tayo. Ito po ay matatagpuan sa Gawa one, six hanggang eleven. Nang sila'y, ito po yung ang pag-akyat ni Jesus sa langit. Pasensya na po sa boses ko kasi ako po'y may sipon. Nang sila'y nagkatipon, nagkakatipon, siya'y kanilang tinanong, Panginoon, ito ba ang panahon na panunumbalikin mo ang kaharian sa Israel? seven. At sinabi niya sa kanila, hindi ukol sa inyo na malaman ang mga oras o ang mga panahon na itinakda ng Ama sa pamamagitan ng kanyang sariling otoridad. eight. Ngunit tatanggap kayo ng kapangyarihan pagbaba sa inyo ng Espiritu Santo at kayo'y magiging mga saksi ko sa Jerusalem, sa buong Judea at Samaria at hanggang sa kaduluduluhang bahagi ng lupa. nine. Pagkasabi niya ng mga bagay na ito, habang sila'y nakatingin, dinala siya sa itaas at siya'y ikinubli ng ulap sa kanilang mga paningin. Sa ten, samantalang nakatitig sila sa langit at siya'y papalayo, biglang may dalawang lalaki ang tumayo sa tabi nila na may puting damit. eleven, na nagsasabi, kayong mga lalaking taga-Galilea, bakit kayo'y nakatayong tumitingin sa langit? Itong si Jesus na dinala sa langit mula sa inyo ay darating na gaya rin ng inyong nakitang pagpunta niya sa langit. Ayan lang po, guys. Si Jesus po ay galing sa langit at siya po'y muling babalik. Yung second coming po yun. Kukunin niya po yung mga ligtas na tao at dadalhin doon sa bagong langit at bagong lupa. Yan lang po. Salamat sa panonood.